Tayo sa Quezon Circle. Pasok natin tayo sa museum. No? Lawak. History ng Emmanuel Quezon. Uh, makikita mo na yung flag, yung kanilang sinusuot. What's up mga kaibigan, mga kaibigan? So, yan, makikita natin merong pamilya, picnic, yan. Picnic time, family time. Tapos yan, family time din niya ito or tropa. Makikita mo. Lawak at saka maganda. Marami kang areas na pwede laruan. Sumayaw, may arnis, yan. Arnis, arnis, dancing. Gulat yun si mama, ba't wala na akong kasama? Dito yun. Kahoy lang ang ginawa pero naka, napakaganda. Art na. Recycle. Pero solid yan. Na si Sonex, Sisig Sarap. Yan, what's up mga golden, nandito na naman tayo pa um, another vlog. And the news this is uh, makikita mo, tanghaling tapat. Hi men. So, yan. No, hindi ko kaya saan. Sir Lucky pala to. Ayan. Talaga eh. Hindi inasahan no, makita natin. Ayan. So, hindi natin inasahan talaga makapu- makita natin sa Sir. Hindi inasahan natin makita sa si King Lucky. Na Kingluckss, no?
Mga yung ano na Sing King Lucky, no? So yun. Shoot sila sa kanilang vlog. So napaka napaka ano, swerte natin, no? Kita natin siya na nagba-vlog. I mean, nagsushoot sila for shooting. So napaka for the first time, no? Hindi natin inasahan maka makita natin as a personal, no? Wow. Honor, no? At saka blessed. Thank you, Lord. <laughs> Napaka, uh, napaka ano, speechless, no? Uh, hindi natin inasahan, no? Ang ating uh, yung uh, good reaction and honesty talaga yung ginawa ko. So nakita ko naman si Sir, Sir Kingluckss, no? Wow. Hindi natin inasahan. So yung dating ni-react natin for a good honesty and reaction. So nandito natin sa sa harap, no? Nag-shoot sila sa kanilang, I mean, documentary of vlog, no? So, si Sir Kingluckss. Wow, sabi. Sulit. Ano? Wow. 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 Ano? Ano na tayo, no? Ito na lang masyadong ginulo dahil nga alam ko naman yung ganitong setting. Talagang sa actual talaga napaka ano, kailangan ng planning na sa Sir Kingluckss Vlogs. Ito yung inasahan natin makita natin, no? For the first time. So, Quezon Circle, no? Sila, yan, yung hindi natin inasahan, no? Inasahan today. Hindi natin inasahan. Sa kita natin sa Na
Para lagi kayong updated sa aking mga vlog mula sa luma at bago. So maraming salamat. Please subscribe my channel and God bless you all. Bye-bye! At kung nagustuhan nyo ang aking content o ang good reaction at honesty, pa-subscribe and pa-follow para lagi kang updated sa aking mga vlog. At maraming maraming salamat sa lahat at lalo na kay Lord. So, pa-birthday nyo lang to sa akin. So, God bless you and bye-bye. Thank you so much to all. In Jesus' name, by the pray of Lord. Amen. Amen. It's good all the time. God is good all the time. Amen.